Isang bukid lang. At doon pa sa liblib na Malitbog. Anong gagawin mo doon, Sofia, magtanim ng mani? Ang mapanuyang tawa ng aking madrasta, si Elena, ay umalingawngaw sa buong opisina ng abogado. Kasabay niyon ang palihim na hagikik ng kanyang mga anak, ang aking mga kapatid sa ama, sina Marco at Liza. Habang binabasa ang testamento ng aking ama, ang bawat salita ay parang kutsilyong tumatarak sa aking puso. Ang lahat ng mamahaling ari-arian sa syudad, ang malaking bahay, ang mga kondo, ang mga kumikitang negosyo, ay napunta sa kanila. Sa akin, isang walang kwentang bukid. Ang hapdi ng kahihiyan at ang sakit ng pagtataksil ng pamilya ko mismo, hinding-hindi ko malilimutan ang pakiramdam na iyon. Hindi ko akalain na ang pinakamapait na sandali sa buhay ko ang magiging susi sa aking pinakamatamis na paghihiganti. Ako si Sofia. Para sa karamihan, may maayos akong buhay. Biniyayaan ako ng gandang madalas purihin, at bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa larangan ng arkitektura, masasabi kong nakatayo ako sa sarili kong mga paa. May sarili akong maliit na kondo sa Makati na binili ko sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Hindi ako kailanman umasa sa yaman ng aking ama, kahit na alam kong mayaman siya. Mas gusto kong patunayan sa sarili ko na kaya kong bumuo ng sarili kong pundasyon. Naniniwala ako sa prinsipyo ng kasipagan at kabutihan. Ang aking ama ang pinakamamahal kong tao sa mundo. Siya ang aking sandigan, ang aking inspirasyon. Ang pumanaw kong ina ay nag-iwan ng malalim na bakas sa aking pagkatao, ngunit tinulungan ako ng aking ama na maging matatag. Nang magpakasal siya ulit kay Elena, ang aking madrasta, akala ko ay magiging isa kaming masayang pamilya. Pero mula noon, ramdam ko na ang inggit at pagtatampo ng kanyang mga anak, si Marco at Liza, sa paraan ng pakikitungo ng ama ko sa akin. Kahit na pantay niya kaming lahat tratuhin, nakita ko ang pagkinang ng inggit sa kanilang mga mata. Madalas nilang bulungan ang isa't isa kapag kami ay magkasama at ramdam ko ang lamig sa kanilang pagtanggap. Sa kabila ng lahat, pinipilit kong maging mabait kay Elena at makasundo ang aking mga kapatid sa ama. Tuwing linggo, sabay-sabay kaming nanananghalian. Pinipilit kong magkaroon ng kapayapaan sa loob ng tahanan namin. Masaya ako sa kung ano ang mayroon ako, ang pagmamahal ng aking ama, ang aking trabaho, at ang kapayapaan sa aking kalooban. Walang anuman ang makasisira nito, o akala ko lang. Ang kapayapaang iyon ay biglang naglaho ng parang bula. Isang umaga, biglang nagising ang aking ama na hirap huminga. Mabilis ang paghina ng kanyang katawan at sa loob lamang ng ilang linggo, nawala siya sa amin. Ito ang pinakamalaking pagsubok sa buhay ko. Ang sakit ay parang isang matalim na sibat na tumarok sa aking puso. Ang aking ama, ang aking haligi ay wala na.
Ngunit bago pa man ako lubusang magluksa, nagsimulang lumabas ang tunay na kulay ng aking madrasta at mga kapatid sa ama. Sa halip na magbigay ng suporta at pagmamahalan sa oras ng aming kalungkutan, naging abala sila sa mga usapan tungkol sa ari-arian. Mas madalas kong naririnig ang salitang mana kaysa paalam. Habang nakahiga ang aking ama sa burol, narinig kong nagtatanong si Elena tungkol sa mga bank accounts, mga titulo ng lupa at mga negosyo. Hindi pa nga nalilibing ang aking ama, pero ang kanilang uhaw sa yaman ay mas nangingibabaw kaysa sa respeto. Pinansin ko na palaging nagbubulungan sina Elena, Marco at Liza sa isang sulok. Kapag nilalapitan ko sila, bigla silang tatahimik at magpapanggap na nag-uusap lang tungkol sa pagluluksa. Ngunit nakita ko ang pagkinang sa kanilang mga mata, hindi iyon luha, kundi uhaw sa kapangyarihan at yaman. Nagsimula silang magtabi ng mga dokumento na dati ay nakikita ko sa mesa ng ama ko. Kapag tinatanong ko kung ano ang mga iyon, sasabihin lang ni Elena na mga papeles lang ng negosyo at hindi ko kailangang malaman. Ngunit ang paraan ng kanyang pagkakasabi, na may matamis na ngiti ngunit mailamig sa kanyang tinig, ay nagdulot sa akin ng malalim na pagdududa. May mali. May masamang hangarin sa likod ng kanilang mga ngiti. Hindi nagtagal, mas lumala pa ang sitwasyon. Pagkatapos ng burol at libing, halos wala na akong lugar sa sarili kong tahanan. Si Elena na ang kumukontrol sa lahat. Ang mga susi ng mga drawer ng ama ko ay nasa kanya na. Ang mga papeles ay nakatago. Kung dati ay may formal na abogado na dumadalaw para sa mga negosyo ng ama, ngayon ay may bago siyang abogado na madalas dumating ng palihim. Isang lalaking panay ang ngiti kay Elena na para bang kasosyo niya sa isang sekreto. Minsan, narinig ko si Marco nakausap si Liza sa telepono. "Siguraduhin nating walang matitira sa kanya. Dito lang sa atin lahat ang pera ng tatay. Hindi siya kasama." Nandoon ako sa kabilang kwarto at para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang akala kong simpleng pagkainggit ay isa palang malalim na pagtataksil. Nagpapanggap silang mabait sa harap ko, pero sa likuran ko, kinakawawa na pala nila ako. Nagsimula akong mapansin ang maliliit na pagbabago. Hindi na ako isinasama sa mga family meetings. Ang mga dinner discussion ay tungkol na lang sa future plans na hindi ako kasama. Kung dati, ang pangalan ko ay madalas marinig sa bahay, ngayon ay para akong multo, isang estranghero sa sarili kong tahanan. Nagsimula akong magtanong sa ilang kamag-anak tungkol sa mga ari-arian, ngunit ang sabi nila, si Elena na daw ang tagapagmana ng lahat. Ngunit alam kong may sariling testamento ang ama ko na matagal niyang pinlano. Hindi ko lang alam kung nasaan na ito. Ang pagdududa ay naging takot. Baka tuluyan na akong wala nang mapuntahan. Ang bawat sulyap ni Elena sa akin ay puno ng pagmamalaki at panunukso na para bang nalalaman na niya ang aking kapalaran.
Ang pakiramdam ng pagkakawatak-watak ng aming pamilya ay napakabigat. Dumating ang araw ng pagbabasa ng testamento. Naroon kami sa opisina ng bagong abogado ni Elena. Isang matandang lalaki na may seryosong mukha, ngunit may kakaibang tensyon sa kanyang boses, na para bang may mabigat siyang pasanin. Nakita kong panay ang tingin niya kay Elena, na para bang humihingi ng permiso o kumpirmasyon. Si Elena naman, nakangiti, pero halata ang pananabik sa kanyang mukha. Katabi niya sina Marco at Liza, na mayroon ding mapanuyang tingin sa akin. Ang hangin sa silid ay napakabigat, at ramdam ko ang tensyon sa bawat isa. Nagsimulang basahin ng abogado ang testamento. Sa bawat ari-arian na babanggitin, ang ngiti ni Elena ay lumalaki, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa kasakiman. Ang bahay sa Forbes Park kay Marco. Ang kondominium sa Makati kay Liza. Ang negosyo ng real estate sa inyong tatlo bilang magkakasosyo. Ang bawat salita ay parang suntok sa aking sikmura. Nagsimula nang magbulungan sina Marco at Liza, may kasamang tawa na para bang niloloko nila ako. Ang kanilang mga tinig ay halos hindi marinig, ngunit sapat iyon para iparamdam sa akin ang kanilang panlilibak. At pagkatapos, dumating ang bahagi ko. Bumuntong hininga ang abogado na para bang nahihirapan siyang basahin ang nakasulat. Ang kanyang mga mata ay bahagyang kumikinang sa awa, na lalo kong ikinasakit. At kay Sofia ang bukid sa Malitbog. Nagkaroon ng katahimikan sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos, isang malakas at nakakainsultong tawa ang sumabog mula kay Elena. Ha! Isang bukid? Na nasa probinsya. Para saan pa iyon? Wala namang kwenta. Ang boses niya ay umaalingawngaw sa buong opisina. Sumabay sa tawa niya sina Marco at Liza. Wala ka talagang nakuha, Sofia. Anong gagawin mo sa bukid na iyon? Magtanim ng kamote. Ani Marco na sinundan ng mas malakas na tawanan. Si Liza naman ay nagtakip ng kanyang bibig, ngunit halata ang kanyang mapanuyang ngiti. Napakasakit. Ramdam ko ang pamumula ng aking pisngi. Ang buong katawan ko ay nanginginig sa galit at kahihiyan. Ang pagtataksil ay klaro. Ang ama ko, na nagbigay sa akin ng lahat ng pagmamahal, ay iniwan ako sa ganito. O baka pinlano nila ito. Ang sakit ay naging desisyon. Hindi ako hahayaan na manalo sila. Hindi ako hahayaan na gawin nila akong katawa-tawa. Tiningnan ko sila sa mata, isa-isa. At kahit nangingilid ang luha sa aking mga mata, pinilit kong ngumiti. Isang ngiti na hindi nila naintindihan, ngiti ng isang tao na handang lumaban, ng isang tao na may alam na hindi pa nila alam. Isang ngiti na nagkukubli ng isang sikreto. Sa kabila ng matinding kirot na naramdaman ko, may maliit na pahiwatig sa aking puso na hindi pa tapos ang lahat.
Nang gabing iyon, hindi ako nakatulog. Tinawagan ko ang abogado ng ama ko, ang luma niyang pinagkakatiwalaan, si Attorney Ramirez. Tinanong ko siya tungkol sa bukid. Ang sabi niya, hindi niya alam ang detalye ng huling testamento dahil sa huling araw ng ama ko, may bagong abogado na raw ang gumawa. Ngunit sinabi niya na ang bukid na iyon ay binili ng ama ko noong bata pa ako, at may sentimental value daw iyon sa kanya. Isang kakaibang ngiti ang nakita ko sa kanyang labi nang sinabi niya ang tungkol sa bukid, na para bang may alam siyang hindi ko pa nalalaman. Kinabukasan, kahit gumuho ang mundo ko, nagpasya akong puntahan ang bukid. Kailangan ko ng sagot. Kailangan kong malaman kung bakit iyon ang ibinigay sa akin ng ama ko. Isang napakalayong lugar sa Malitbog, halos walang bahay, puro bukirin. Ang daan ay bako-bako at napuno ng alikabok, halos walang dumadaan na sasakyan. Pagdating ko, isang lumang kubo lang ang nakita ko, at malawak na lupain na puro damo at ilang punong kahoy. Niyakap ko ang sarili ko at hinayaan kong lumabas ang mga luha. Ang hangin ay malamig at ang kalungkutan ay bumabalot sa akin. Habang naglalakad ako sa bukid, iniisip ang ama ko at ang kanyang mga alaala, biglang may nakita akong pamilyar na mukha. Siya si Daniel, isang matalik kong kaibigan noong bata pa kami. Nagulat siya nang makita ako doon, at mas lalo akong nagulat nang makita siya doon. Ngayon, isa na siyang matagumpay na real estate agent. Nagkwentuhan kami. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa mana ko at nag-alok ako na ibenta na lang ang bukid. Tumawa siya, pero hindi ng pampasakit na tawa, kundi tawa na puno ng pagkagulat. "Sofia," sabi niya, habang nakatingin sa paligid, ang kanyang mga mata ay seryoso. "Alam mo ba, may balita akong narinig sa industriya. May isang malaking developer, ang Orion Properties, nagpaplano silang bumili ng malawak na lupain dito para sa isang bagong smart city. At ang bukid mo nasa sentro ng plano nila. Tinatago pa nila ang plano, pero malapit na raw nilang ianunsyo. Ito ang next big thing sa real estate." Para akong binuhusan ng napakalamig na tubig. Hindi lang basta tubig, kundi isang sapa ng katotohanan na nagpaliwanag sa lahat. Ang sinabing walang kwentang bukid ay isang ginto pala. Ang ngisi ng aking madrasta ay biglang naging isang nakakatakot na babala sa akin. Hindi aksidente ito. Hindi iyon isang pagkakamali ng aking ama. Ito ay isang plano. Isang huling regalo mula sa kanya na inakala nilang basura. Ngayon, naiintindihan ko na. Ang ama ko ay matalino. Alam niya na babasahin ni Elena ang testamento at gugustuhin ang lahat ng may halaga. At sa kanyang pagmamadali at kasakiman, hindi niya inakala na ang walang kwentang bukid na iyon ang magiging susi sa aking pagbangon. Ang aking ama, hindi niya ako iniwan. Pinoprotektahan niya ako. Hindi ako nag-aksaya ng panahon. Discreet akong kumilos. Walang nakakaalam. Hindi ko sinabi kahit kanino ang nalaman ko.
Gusto kong maging sorpresa. Gusto kong makita ang reaksyon nila kapag nalaman nila ang katotohanan. Gamit ang tulong ni Daniel, mabilis kong nakontak ang Orion Properties. Sa loob ng ilang linggo, nagkasundo kami. Ang walang kwentang bukid ay naibenta sa isang halagang astronomical, isang halagang hindi ko akalain na hawak ng aking ama na matagal ng pinlano para sa akin. Ang transaksyon ay mabilis at ang pera ay nailagay sa aking account. Ramdam ko ang kaba at pananabik sa bawat paglipas ng araw. Nang makumpirma ang bentahan at nakita ko ang numerong nakalagay sa aking bank account, inanyayahan ko si Elena at ang kanyang mga anak sa isang hapunan. Pumili ako ng isang magandang restaurant sa Bonifacio Global City. Nagulat sila. Akala siguro nila ay magmamakaawa ako o hihingi ng parte sa kanilang mana. Nag-ayos ako ng bongga, suot ang isa sa mga magagarang damit na binili ko mula sa sarili kong pera, na may kaunting pahiwatig ng elegance at confidence. Pagdating nila, nakita ko ang pagtataka sa kanilang mga mata. Si Elena ay nagkukunwari pa ring nagmamalasakit, na may matamis ngunit plastic na ngiti. "Sofia, anak, kumusta ka na? Sana ay ayos ka lang sa bukid mo. Malungkot ba doon?" Ngumiti ako. Isang ngiti na puno ng pananagumpay. "Ayos na ayos, Elena. Sa katunayan, may magandang balita ako para sa inyo." Kumunot ang noo niya, ang kanyang tingin ay puno ng pagdududa. "Ano iyon?" Tumingin ako sa kanilang lahat, isa-isa. Nakita ko ang pagkainggit na nagsisimula ng sumilay sa mata ni Liza, ang pagmamayabang ni Marco, at ang kasakiman sa mata ni Elena. Huminga ako ng malalim, nag-enjoy sa bawat sandali ng tensyon. Naibenta ko na ang bukid. Nagulat sila. Sabay-sabay silang nagtinginan. "Talaga? Sino naman ang bibili ng walang kwentang lupain na iyon?" Tanong ni Marco, may bahid pa rin ang pagmamaliit sa kanyang tinig. "Baka sa pataniman ng kamote lang iyan." "Ang Orion Properties," kalmado kong sagot, ang aking tinig ay matatag at malinaw. "Bibilhin nila ang bukid para sa isang bagong smart city. At ang halaga napakataas." Nagkaroon ng katahimikan na nakakabingi. Pagkatapos, unti-unting nagbago ang kulay ng mukha ni Elena. Ang kanyang ngiti ay naglaho, napalitan ng pagkabigla, pagkainggit at takot. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa mesa. "Anong sinasabi mo? Impossible. Walang kwentang lupain iyon." Ang kanyang tinig ay tumaas. "Ang ama ko ay hindi tanga. Alam niya kung ano ang halaga ng bukid na iyon," paliwanag ko, ang bawat salita ay parang suntok. "Hindi niya ito ibinigay sa akin para ako ay saktan. Ibinigay niya ito sa akin dahil alam niya na ako lang ang hindi magiging sakim, ang tanging tunay na magmamana ng kanyang pagmamahal at karunungan."
At dahil sa pagtataksil ninyo, dahil sa pagtawa ninyo sa akin, at sa pag-aakala ninyo na wala akong nakuha, mas naging matamis ang tagumpay ko. Pero pero parte kami ng pamilya mo. May karapatan din kami doon. Bulong ni Liza, halos umiiyak. Nagtaas ako ng kilay. Karapatan? Saan kayo noong panahong halos wala na akong makain dahil tinanggal niyo ako sa lahat ng ari-arian? Saan kayo noong panahong kinakawawa ninyo ako? Nasa tabi kayo at tumatawa, nagdiriwang sa aking kawalang kwenta. Kaya ngayon, ang perang ito ay para sa akin lang. Hindi ninyo kailangan. Meron na kayong mga magagarang bahay at negosyo, di ba? Tumingin ako kay Elena, ang kanyang mukha ay basang-basa ng luha, hindi sa lungkot kundi sa pagsisisi at galit sa kanyang sarili. Ang ama ko ay nagtiwala sa akin. At hindi niya ako binigo. Nakita ko ang pagpatak ng luha ni Elena, hindi sa lungkot, kundi sa galit at pagsisisi. Si Marco at Liza ay nakatulala, hindi makapaniwala sa nangyari. Ang kanilang mga pangarap na ako ay tuluyang maging mahirap ay naglaho, pinalitan ng realidad ng aking tagumpay. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang tunay na katarungan. Ang pagtawa nila sa akin ay nagbalik sa kanila ng mas malakas. Hindi nagtagal, kumalat ang balita tungkol sa ginawa ni Elena at ng kanyang mga anak. Nalaman ng mga tao ang kanilang kasakiman at ang kanilang pagtatangka na agawin ang lahat mula sa akin. Unti-unti silang naihiwalay sa lipunan. Ang kanilang reputasyon ay nasira, at ang mga negosyong minana nila ay unti-unting humina dahil sa kanilang mga desisyon at kakulangan ng kakayahan. Ang mga lumang kaibigan ay lumayo at ang mga kamag-anak ay halos hindi na sila kausapin. Ang kanilang mundo na itinayo sa kasinungalingan at kasakiman ay unti-unting gumuho. Ako naman, ginamit ko ang pera mula sa pagbebenta ng bukid upang itayo ang sarili kong mga negosyo. Naging matagumpay ako at nakatayo ako sa sarili kong mga paa, mas matatag kaysa dati. Ang ama ko ang nagbigay sa akin ng pinakamagandang regalo, ang kalayaan at ang kakayahang maging malaya sa kanilang kontrol at kasakiman. Napatunayan ko sa sarili ko na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kung anong materyal na bagay ang mayroon siya, kundi sa kung anong klase ng tao siya at kung paano siya lumalaban sa mga hamon ng buhay. Sa huli, ang paghihiganti ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng kung ano ang nawala sa iyo. Ito ay tungkol sa paghahanap ng katarungan at pagpapakita sa mga taong nagpabaya sa iyo na ang iyong halaga ay hindi nila matukoy. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa iyong sarili mula sa kanilang anino at pagbuo ng sarili mong tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay hindi kapag sila ay nawalan, kundi kapag ikaw ay bumangon ng mas mataas, mas malakas, at mas matalino. At ako, bumangon ng mas mataas kaysa kailanman. Napatunayan ko sa kanila na ang walang kwentang bukid ay ang susi sa aking bagong buhay, at ang kanilang pagtawa ang naging simula ng aking pinakamalaking tagumpay. Ang karma ay totoo at minsan, ito ay dumarating sa pinaka-ironic na paraan.